O diba mga ka-Super T, nakita nyo naman napapasayaw si Super T. At bakit nga ba napapasayaw si Super T ngayong gabing ito mga ka-Super T? So kwento natin ang dahilan kung bakit. So mga ka-Super T, dahil nga ngayon ay nalalapit na talaga ang Kapaskuhan at bagong taon. So naglalabasan talaga ang kaperahan at kayamanan ng ating mga ka-Super T. Kaya may bibili. At yun nga mga ka-Super T, so nakakaloka talaga kasi nga ang mga pera ngayon ng mga tao ay puro lilibuhin. So naglabasan talaga ang mga kayamanan ng tao ngayon. So ito naman talaga yung season na gustong gusto natin kasi nga syempre ito din yung season na bebenta talaga yung ating tindahan. Kaya nakakatawa mga ka-Super T na nagsisilabasan ang kayamanan ng mga katauhan. At lalong lalo na yung 24, 25, 31 and 1. Sigurado yun. Kaya ayan, nakakaganang magtinda pag <laughs> ganitong panahon, mga bare months na December, kasi nga ito yung panahon na sure nakikita tayo. So alam naman ng mga bawat tindero at tindera yan na yung panahon na to ay expected na talaga na ganito. So kaya nga hindi ako nanghihinayang mag-restocks ng mga additional na paninda kasi nga sure naman na mabibenta at saka mas maganda talaga yung marami tayo stocks para sa ganun ay hindi na palipat-lipat yung mga customer natin. Dito lahat ng kailangan nila ay sa atin na nila mabibili. So sigurado tuwan-tuwa din yung iba nating mga kasari dyan, mga ka-Super T na may sariling tindahan din kasi nga napakabenta this season. So sana nga every <laughs> day ay ganito na lang ang panahon para sa ganun ay lagi nga bongga ang ating super benta. So ayan, nakakatuwa talaga mga ka-Super T. So ayan, syempre nag-update na naman tayo at medyo lumabas muna tayo ng Super T. Baka nauumay na kayo sa loob ng Super T. So nandito ako ngayon sa labas ng Super T. At ayan, nakita nyo yung lights namin sa labas. So yun, isa ko pang i-update ay ito. Ayan, kung nakikita nyo sa mismong labas ng aming Super T ay nagdagdag tayo nitong mga laruan. Tsaka yan, yung mga laruan. Nagdagdag tayo yan kasi nga siguradong mabibili din yan ngayong Christmas season. Kanina nga mga ka-Super T, may batang bumili dito, iyak ng iyak. Ayaw kasi ibili nung magulang. So ayun, nag-iiyak talaga siya ng bonggang bongga. Kasi nga nakita niya yung mga laruan. So yun lang naman ang aking konting update ngayong araw na ito. At yun nga ang aking konting update ngayong araw na ito mga ka-Super T.
So sana ay <laughs> na-enjoy nyo ang aking mini content ngayong araw na ito. At syempre, bago tayo magtapos, i-shoutout ko muna sino ba ito yung mga lahat kayo, lahat na nagpapa-shoutout sa akin, sina-shoutout ko na kayo, hindi ko na kayo maisa-isa kasi masyadong marami, hindi ko na matandaan. So, Merry Christmas sa inyo lahat mga ka-Super T at sana ay maging maganda ang pasok ng bagong taon sa ating lahat. At syempre, ito po muli ang inyong Super Tinderong Pulis, Alvin Richards. Bye!